Mas mura at mas mabilis na internet. Yan ang inaasahan ng Department of Information and Communications Technology or DICT sa oras na pumasok ang mga bagong telco players sa bansa. Kasunod ng paglagda ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng Konektadong Pinoy Act. Si Jason Rubrico magbabalita.
Inihayag ng Department of Information and Communications Technology na magiging epektibo na sa pagtatapos ng Nobyembre ang Konektadong Pinoy Act na magpapadali sa pagpasok ng mga bagong internet service providers at magbubukas ng mas matinding kompetisyon sa industriya. Yan ay kasunod ng paglagda sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng Konektadong Pinoy.
Towards end of the month, fully ano na yan, effective na yan. Yung mga gustong pumasok dito, eh, hindi ko na pangungunahan, pero marami yan. Both local and international, kasi ano naman yan, pwede silang foreign, 100% eh. And both foreign and local partnering together.
Sa ilalim ng bagong IRR, pinabilis ang proseso ng pagkuha ng permits at registrations ng mga internet service provider habang ipinatutupad din ang Dig Once policy kung saan sabay-sabay ilalatag ang fiber cables sa mga pampublikong proyekto upang makatipid sa oras at gastos. Dagdag ni Secretary Henry Aguda, may 7 ng international telco firms na nagpahayag ng interes na pumasok sa merkado bukod pa sa mas maraming lokal na kumpanya.
Well, yung last na sinabi ko, nasa mga 7 na yung international. Yung sa local eh, hindi ko na babanggitin, mas marami yon. Bawat Pilipino ngayon, marami siyang option for internet access.
Aniya, sa pagdami ng telco players, asahan ang mas abot kayang internet para sa bawat Pilipino.
Pag mas marami kang competition, mas maganda yung presyo sa consumers. Pagdating ng Konektadong Pinoy at full implementation, sigurado bababa pa yan.
Sa paglagda ng IRR, nakahanda na ang DICT na simulan ang fiberization ng bawat tahanan at mabigyan ang lahat ng Pilipino ng mabilis, maaasahan at abot-kayang internet bago sumapit ang 2028. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.